Good afternoon po, Teacher Perry. Ito po ang aming munting kusina. Tara na! Ito ang aking pamamaraan sa pagluluto ng bigas. Pwede akong gumamit ng rice cooker o kaldero. Gagamit po ako ng kaldero. Ito naman ang aming bigasan. Hugasan ang bigas. Siguraduhin malinis ang mga kamay. Itapon ang unang hugas. Pangalawang hugas sa bigas. Itapon ulit ang pangalawang hugas. Pangatlong hugas. Susukatin ko sa tradisyonal na pamamaraan. Sisindihan ko ang aming kalan para magluto. Hahayaan ko po hanggang kumulo. Aluto la may baaw! Ito po yung niluto ko na bigas, maputi at malambot. Simula ngayon, maaasahan na ako ng aking ina sa pagluluto ng bigas. Maraming salamat po!